Uy! Uy! Yan ang bata talaga. Batang babae yun, guys. Parang dito. Uy, uy! Teka. Ayan. Damit ng bata yan, guys. Hello guys, magandang gabi po sa inyong lahat. Kasi gumagabi na po, no. Ngayon lang po ako nakapunta dito, guys. Ngayon lang po ako nakabalik dito sa area kung saan dito po yung bata, guys. So try natin binalikan ngayong gabi, guys, no. Baka sakali po natin, baka sakali po tayo na maabutan po natin siya dito na natutulog or nagpapahinga po, guys, kasi malapit na pong ano, dumilim. So shout out muna tayo, no. Shout out nga pala kay ano, Sir Philip Tolentino. Shout out din kay Sir Albert. Shout out kita, sir, no. Shout out din kay ano, Jenny Bunaos, at shout out din kay ano, Mama Josephine Cades. Shout out din kay Ma'am Inday. Shout out din kay sa Ma'am Irene Salazar. So siguro guys, yung hindi ko na shout out, no. Shout out nga pala kay Net Paduganaw. Shout out din kita. Malubunag, shout out din kita. Shout out din sa ano, siguro hindi ko na, kalimutan ko na, no. Siguro ilagay ko na lang sa screen mamaya, guys. So samahan nyo ka, guys, at pagdasal nyo po na walang mangyari sa akin ngayong hapon na to, gabi na to. So yan lang, guys, no. Samahan nyo ko, guys, na pasukin ang lugar kung saan nandito po yung batang babae sa guys. So let's go. So ayan po guys, nandito na po tayo sa area, no. Hindi ko lang ano, kasama si ano, Jumar ngayon kasi nung nanggaling ako doon sa kanina sa bahay, ano, natutulog po siya kaya hindi ko na lang po ginigising. Kasi sana kung gumigising po si Jumar kanina, guys, dadalhin ko sana doon sa sinasabi kong ano, bahay doon sa gitna ng sagingan na pwede nilang lipatan pag makuha ko na po yung batang babae, guys. So kaya hindi gumigising, kaya yun, ako na lang po ang napunta dito, no? Hindi ko na lang po siya dinidisturbo. So ayan, papasok na po tayo sa area, guys, no. <clears throat> Dito naman po tayo dumadaan sa ano, dati nating dinadaanan, guys. Kasi pa lipat-lipat po tayo ng daanan, guys, no. Para naman po sa ano, hindi po sila makakahalata kung nandyan po sila. Okay. Mahina na pala itong ano, flashlight ko. <clears throat> So yun guys, wala po akong nakakasama ngayon dito guys, no? Kasi may nilalakad po sila kasi kanina guys, hindi po ako nakakasama sa kanila kasi may trabaho po ako doon sa bahay. Napa-plastering po ako sa bahay, no? Kaya hindi po ako nakakasama. Kaya ngayon, ako na rin po ang nagpunta dito guys. Uy! Uy! Guys. Ayan po, madilim na po dito. Try ko binalikan ngayon yung ano guys, no? Yung gabi na to guys. Kasi merong siguro nakapunta dito kanina. Nakakausap ko po siya. Dito meron na siya nahagip na batang babae guys. O iwan ko lang kung yung bata yun na yun. Yun ba ang batang hinahanap natin guys, no? Yung anak po ni Jomar. Pasintabi po. Sana lang guys na nandito po siya ngayon guys, no? Nung mapunta kami dito, sama ko po si DBE Hunter 48, no? Nung isang araw pa yun. Hindi pa na po talaga namin nakita yung bata dito guys. Pero kaya lang nagmamadali akong pumunta ngayon dito kasi sabi nga ng nakakausap ko, may nakita pa siyang bata dito guys. Try ko lang no, kung siya na ba yung bata na hinahanap natin na babae. Malakas ang tubig dito. Ayan po.
So ngayon guys, ako lang nag-iisa ngayon guys, no? Pero naghahanda naman po tayo. May dala po akong baril ngayon guys. Pasakali naman po pag makasagot. Uy. May usap ito. Uy, my God. Gulat ako. Uy! Gulat ako. Ano guys? Ay, kala ko ano yan. Dahon pala ng ano guys. Kinakabahan ako guys. Kasi dumidilim na po dito guys.
Uy! Kanina pala guys. Hindi kaya yung batang babae guys. Saan pala yun? Ay, sumisigaw. Saan pala yun? Parang may sumisigaw dito. Uy, uy, uy. Uy. Yun ang bata talaga. Batang babae yun guys. Parang dito. Dito ba guys? Tingnan ko dito. Sana yun, yung batang babae yun guys. Dito pa tayo. Parang dito yan. Wala akong boses. Wala na dito. Isang bisis lang naman ito, isang bisis. Sumisigaw. Isang bisis yung dalawa. Wala siya dito guys. Wala akong nakita dito ngayon guys.
Wala pa dito guys. Ano? Sana yun guys, no? Yung batang babae yun guys. Pero parang bakit sumisigaw siya guys? Yung ano ko narinig yung boses ng kanila guys. No? Sumusunod. Yung boses ng batang babae guys. Hindi kaya sa itaas. Baka nandun sa taas ng mga puno. Wala dito sa baba. Titingnan natin sa itaas guys. Baka nandun sa itaas ng puno, no? Wala akong nakita dito sa baba. Napakadilim dito guys. Uy, uy, uy! Narinig ko na nasigaw guys. Saan man yan? Parang nandito lang talaga. Bakit wala dito sa itaas? Baba. Parang nasa taas ang boses guys. Hindi kaya ng ano guys. Wala naman ako nakita dito guys. Pero bakit may narinig talaga akong boses? Boses talaga guys. Boses talaga ng batang babae. Uy! Uy! Ah!
Hindi kaya ako pinaglalaroan na po ng mga elemento, guys, no? Wala talaga ako nakita kanina pa ako paikot-ikot dito sa lugar ko, guys. At dito ko rin mismo narinig ang boses ng parang nasasaktan po siya, guys, no? Pero wala akong nakita dito, guys. Kaya, tinignan ko na sa taas, guys, pero wala akong nakita. Dito sa baba. Uy, uy. Uy, uy. Teka. Ayan. Damit ng bata yan, guys. Ayun. Dito, dito pala to. Dito pala yung boses. Uy. Ito talaga, oh. Yung damit ng bata, guys. Uy. Ano kaya nangyari sa bata, guys? So, hanapin natin, guys. Baka inano po sila ng mga kanibal, guys, no? Kasi narinig ko yung boses ng kanibal kanina, guys. Hanapin ko muna dito. Day Lutin! Ay! Day Lutin! Day! Kinakabahan ako, guys. Kasi parang sa tingin ko parang may masamang nangyari sa bata, guys, no? Hindi ko na po siya nakita dito, guys. Nagmula nang parang nasasaktan po siya, guys. Oh my God. Huwag niyo naman, huwag naman po na may nangyari sa kanya. Talaga dito, guys. Dito na po ako sa may ilog, guys. Pero wala pa po akong nakita hanggang ngayon. Wala ka dito, guys.
Guys. Lutin. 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 My God. Kawawa ang bata, guys. Kung makita baka ginalaw yun ng mga kanibal, guys. God. Sino parang yung dumadaanan dyan? Oh my God. Siguro bukas, guys, babalik po ako dito. Magsama po ako ng mga kasama, guys, no? Aray, aray. Oh, pag sana makikita namin yung batang yun. Ay. Wala talaga dito, guys. So yun po, papalabas na lang po tayo, no? Dala ko po yung damit ng bata, guys. Ayan po. Nakasabit pa yung ano, yantok. Papalabas na po tayo dito, guys, sa area, guys, no? Dito sa gubat na to. Siguro hindi na lang po ako magtatagal dito, guys, kasi napakadilim na po ng loob na po ng gubat, guys, no? Siguro <clears throat> babalik na lang po ako dito bukas, guys, kasama ko po yung magsama po ako ng mga kasama para maligtas po natin yung bata. Yun lang siguro, guys, hanggang dito na lang po yung video ko po, no? Hanggang dito na lang, maraming salamat po. Magandang gabi po sa inyong lahat. Bye bye.